Ang galing mo dun ah. <laughs> Ang galing mo dun sa part na yon. <laughs> Very good naman. Galing-galing naman yan. Ayan, pagpatuloy mo yung ganyan, Neri, ha? Hi guys, magandang gabi po.
Hello po.
Hi Kading. Hi Dane. Busy. Oh, busy. Gandang gabi po. Kumusta po tayong lahat? At
Kumusta po sa lahat?
Ayan, so kukumustahin naman natin si Neri kung kumusta po yung kanyang first day of school. So,
Ang sakit ng tiyan ko.
uy. <laughs> Meron kaya siyang nakilalang ano doon sa school, ano, or ano yung na-encounter niya sa unang araw ng kanyang pagpasok. Ano, kumusta yung unang araw ng pasok, Neri?
Okay lang po siya.
Mm.
Kasi mababait po ang ano, mga classmate ko po doon.
Lakasan mo boses. Lakasan mo. <laughs> Ang hina ng boses. Lakasan mo para marinig. Oo, yun.
Ano, mababait po sila na, yung mga ano po, classmate ko po.
Para marinig nila yung
Mababait po sila. Tapos, ano, <laughs> parang smiling sila.
Ano daw?
Smiling pa.
Smiling sila.
<laughs> Marami din ako, ano, marami akong nakilala pero hindi ko alam kung anong pangalan nila.
Na-out tuloy ako.
Marami kang?
Nakilala po pero hindi ko alam ang pangalan ng iba.
Ah, sige, okay lang yun. Maaano mo naman yun.
Opo.
Mapa-familiarize mo yung mga pangalan nila sa araw-araw mong pagpasok.
Opo.
Pero at least, ano, at least may nakakausap ka na, no?
Opo.
May nakakausap ka ng friend mo doon. O ano yung sinasabi mo kanina na may nakilala kang friend?
Meron ako nakilala taga Davao. <laughs>
Lakasan.
Taga Davao po yun siya.
<laughs>
Tapos, ang kanyang ano po, tatay niya, taga Davao. Yung ano po, mama niya, taga dito po, taga Manila. Marunong po siya mag ano, Bisaya. Pero yung isa nakilala ko, hindi siya marunong mag-Bisaya.
Na-out ako.
Tagalog lang po siya.
Mm.
Ano din po, ano, Tagalog din po ang mama niya at Bisaya yung ano, papa niya.
Pasensya na kayo, napakahina ng boses ni Neri. Oh, sabi ko lakasan ng konti.
<laughs>
<laughs> Lalakasan mo ng konti para marinig nila. Ano pangalan ng nakilala mong friend eh?
Ano po, si Isabel, si ano po yun, si Dayan. Oh, parang si Dayan.
Mm.
O si ano, Shana? Oh, no yun?
Saina, yung nakita natin.
Oh, Saina. Opo.
O, yung nakita natin nung sa ano, brigada.
Opo. Si Ara po. Opo, si Ara.
Ah, si R.
Na out, out, out,
Mm.
Eh, hindi ko po alam ang pangalan ng iba.
out, out, out ako.
Pero mga ano.
Okay lang yun. Okay lang yun. Mapafamiliarize mo naman sila at makikilala mo naman sila habang tumatagal.
<laughs> Opo.
Nakita kayo ni teacher kanina.
Opo.
Ano sabi ni teacher? Ni yung advisor mo? Si Teacher Ann.
Ano po? <laughs> Ano?
Anong sabi?
Wala po.
Ha?
Wala po. <laughs> Kasi marami kasi kami.
Pero nakita ka niya.
Opo.
Ah, diba? Tapos, kumusta naman yung ano, nakain mo yung baon mo?
Hindi po. <laughs>
Mhm. Kasi kung umaalis siya dito, ano siya eh, umaalis
Na out ako.
siya dito ng alas 5. So, sabi ko, kasi ano lang naman yung pasok nila eh, 6 to 12. So, sabi ko, pwede ka nang hindi magbaon ng lunch. Kung hindi mo kayang kumain ng breakfast, magbaon ka na lang. So, yung break time, doon ka kakain. Pero ang nangyari kanina, <laughs> ano nangyari kanina, Neri, sa baon mo?
10 minutes lang po ang ano po, break time po.
Ang?
10 minutes. Hindi, wala po. Hindi ko po naubos yung ano po, biscuit ko.
Na out kami ng mama.
Ha?
Hindi ko po naubos yung biscuit ko kasi madali po yung oras tapos malayo yung kantin.
Layo yung kantin. Tapos yung ano, yung baon mo na kanin
Opo. Doon lang po ako kumain ng jeep. Sa jeep na ako kumain.
sa jeep ka raw. Pero naubos mo.
Hindi. <laughs> Kasi,
<laughs> Saglit lang daw kasi yung break time nila. Parang hindi niya kakayanin kumain ng kanin. Yung baon niya pang breakfast sana. Bumili na lang siya ng biskwit sa kantin. Yan lang ang kinain. So, pag uwi nila ng alas 12, saka siya kumain habang nag-aantay ng, doon siya sa service habang inaantay yung mga ibang estudyante. Kawawa naman.
<laughs> Maraming naligaw sa jeep.
<laughs>
<laughs>
Maraming naligaw sa jeep.
Opo, <laughs> ako din. Pumunta ako sa left. Akala ko doon kasi yun nag-ano park ng ano, dumating kami sa school. Akala ko doon. Pag tingin ko po doon sa left, wala pong jeep na ano, pumunta na lang po ako doon sa right. Doon ko po yung nakita.
Mm.
<laughs> Sa ano po, tanong pa po ako sa ano, kasama ko sa jeep na nakita ba ako nila doon sa ano, sa jeep. Akala ko hindi yun ang jeep na sinakyan ko.
Ah, tinanong mo kung yun yung sinakyan mo kaninang umaga.
<laughs> Oo. Opo. <laughs>
Ano sabi nila?
Sabi nila nakita daw nila ako na sumakay doon. <laughs> Kasi marami kasing jeep.
<laughs> Hindi mo, oh, titignan mo yung ano, yung plate number ba, yung number.
Opo, nakalimutan ko kasi yun. Nagmadali ako kasi ano na po yun, alas 6 na pagdating namin doon. Mga, opo, mga 6, mga 6:12 siguro po.
Ah, so hindi mo ulit nakita. Kaya hindi mo ulit.
Nakatanda na.
Pero kanina naman, nung hinatid ko siya sa jeep, sabi ko tignan mo yung ano, plate number ha.
Di ko na nga marinig.
Para alam mo yung sasakyan mo mamaya pag uwi. Ayan, pagbaba niya, nagmamadali. Hindi niya ulit tinignan. Kaya <laughs> tinanong niya daw yung mga nakasakay sa jeep kung nakita ba siya kaninang umaga na sumakay. Eh, nakita daw naman siya. Kasama naman daw siya kanina pag alis ng umaga. Kaya ayan, sumakay siya. <laughs>
<laughs>
Ano ba yan? At least, ano, at least, okay naman yung kanyang, ano, first day.
Okay lang po.
<laughs>
Mm.
Diretso kanina, pagdating mo sa school, diretso ka na sa room.
Opo. Kasi ano po, alas 6 na po yun.
Kaya nga, so pagdating mo, wala pa naman yung teacher
Mm. Wala pa po. Mga 2 minutes po ako nakaupo. Nandun na po si ma'am.
bago dumating.
Opo, teacher on.
Ah, si Teacher Ann nga yung first na subject niyo eh, no?
Opo.
O yun nga.
Siya po nga ang nag-quiz sa amin ng mga 11 po.
Nag?
Nag ano po, quiz.
Nag-quiz kayo?
Opo.
Oh.
Sir, science.
Ah, so nagpa-quiz sa science. Nag-quiz agad kayo?
Opo.
Anong kinwiz niyo?
Ano po? Planet of Life.
O di sakto.
Hmm.
Di ba yung inaaral mo nung nakaraan?
Opo.
E di may naisagot ka.
Opo.
O, ang galing naman. Kasi ano,
Sa GC lang po kasi na ano po sinend niya yung ano, yung inansara namin sa GC, doon lang po kami nagkokopya.
Naata ko.
tapos isusulat niyo sa papel yung sagot.
Opo.
Bakit ako lang nakita?
Ano po, complete sentence po.
Oh, galing naman. Galing naman yan si Neri. Kasi kanina, kaya sinasabi niyang na late, alas 6 yung start ng pasok. 5:15 dapat umaalis yung service niya. May inantay pa kasi siguro dahil first day, inantay ng service yung iba. Kaya 5:30 na sila nakaalis. Hindi pa nga ata 5:30 eh. Ayan, so dumating sila doon. Ayan. Pero at least naman, dumating siya bago dumating yung teacher, <laughs> yung unang teacher nila.
Opo.
Kaya hindi pa rin siya late.
Marami nga ang ano, late doon sa amin. Pero sabi ni teacher, okay lang po kasi first day.
First day pa lang.
Pero pagkabukas na bukas po, dapat po wala nang po malilate.
Wala nang malilate.
Opo.
Yun. So, yun nga. Ayan. <laughs> So, bukas, ay tapos yung sa ano niya pala, yung sa, yun nga, tungkol dun sa science na sinasabi niya.
Hmm.
Nung isang araw kasi, nagulat ako kasi nag-ano siya, nanonood ng YouTube. Yung pala na, nag-aaral siya ng
Planet of Life.
Planet of Life, something mga ano, mga planets ba, galaxy.
Earth, ano.
Oo, tapos nag-outline siya sa papel. After namin bumili ng school supplies, tapos nanonood siya sa YouTube habang nag-outline. Tapos sumakto kanina, unang quiz niyo is about planets.
Opo. Ano ko po yun, church ko po yun, ano.
Hindi. Sinesearch mo.
Opo, ano pong lesson ng first quarter po.
Ah, sinearch mo? Paano mo <laughs> nagawa?
Opo.
And paano mo sinearch mo kung ano yung mga first ano subject na ano, ano yung magiging first lesson ng ano, first quarter.
First, opo. First lesson po ng sa quarter 1 po.
Ang galing oh. Hindi ko alam yun. <laughs>
<laughs>
Kaya pala,
Opo.
nag-search pala siya sa YouTube, ano daw yung first lesson ng first quarter ng sa science. E di yun yung, kaya pala siya nag-a-outline doon sa YouTube. E di sakto. Ang unang lesson nila kanina about planet.
<laughs>
Ang galing mo dun ah. <laughs> Ang galing mo dun sa part na yun. <laughs> Ang galing, very good naman. Hindi at least, ano, nakasagot-sagot siya kanina kasi naka, ano siya eh, nakapag-aral na siya.
<laughs>
Sinulat na niya sa kanyang notebook yun, in-outline niya. Very good naman. Galing-galing naman yan. Ayan, pagpatuloy mo yung ganyan, Neri, ha? Very good. O, ano pa yung mga experience mo kanina sa unang araw?
<laughs>
<laughs>
Parang wala pa pong ano mga bad na mga <laughs> classmate ko kasi bago pa ano.
Wala pa silang mga bag?
Wala pong bad na mga ano.
Ah, walang bag.
Opo, wala pa pong bad.
Ay, oo. Siyempre,
Kasi bago pa. Pero sabi ng ano ni Sir Gio po, pagka ano po, pagkalipas ng mga ilang linggo, meron na pong ano mga opo.
may mga pasaway na.
<laughs>
<laughs> Malalaman mo na kung sino yung mga pasaway sa classmate mo, no?
Opo.
Oo, hindi naman maiiwasan yun kasi ano yan eh, part ng buhay yan ng mga
Mami, bakit lagi ako na-out?
ay, hindi ka kasi naglalaro, hindi mo nilalaro ng maayos.
<laughs>
Yan. Pero at least nagsabi din si teacher kanina sa GC eh.
Opo.
Sa GC naming mga parents, sabi niya, salamat daw sa mga estudyante niya kasi mababait daw kayo doon.
<laughs>
Pero syempre, first day pa nga lang yun.
Wala pong ingay. <laughs> Oo.
Walang maingay kasi syempre hindi pa kayo magkakakilala, 'di ba?
Opo.
Hindi niyo pa kilala ang isa't isa. Ayan. Pero at least naman, kasi kanina bago siya umalis eh, tinanong ko anong nararamdaman niya, kinakabahan daw siya.
School.
<laughs> Normal naman yun. Normal naman yun sa lalo na at syempre, bago ka dito tapos bago pa yung school mo, hindi ka sanay. So, syempre, normal naman yun na makaramdam ka ng kaba.
Opo.
Pero ngayon, bukas, hindi na masyado kaba, no? Hindi na masyado, mas okay-okay na, no?
Medyo na po. Medyo lang. <laughs> Opo.
Yan, mas okay-okay na yung pakiramdam niya. So, ayan. Anong sabi ng service? Magpipick up? Hindi. Doon pa rin kaya magkikita?
Baka po doon lang po.
Doon pa rin magkikita.
Wala po siya nagsabi.
Kasi ano siya eh, malapit lang naman yung parang antayan, meet up point nila.
Mm.
Malapit lang naman dito sa bahay. Kasi hindi pa sanay yung driver eh sa mga bahay-bahay. Pag nasanay na yung driver kung saan na yung mga bahay ng bawat estudyante, saka siya mag house to house para sa pick up at sundo. Lapit lang naman dito sa amin. Ayan. So, ayan guys, yan yung update natin.
Yay, nanalo ko.
<laughs> Yan yung update natin sa first day ni Neri sa school. So, kita naman natin masaya si Neri, no? Lagi namang masaya yan. <laughs> Diba? At least may na-meet siyang taga Davao. Nakapag-usap na rin sila ng Bisaya.
<laughs>
O, di ba? May na-meet din siyang friend, si Isabella.
Ano nga yung pangalan nung ano na ano kasama ko nung ano na brigada, hindi ko na alam. Pero kilala niya ako.
Si Ara at si Saina.
Yung ano po, lalaki po.
Ay, yung lalaki.
Opo, yung kasama ko po nag ano, naglinis po sa room.
Oo.
Mm.
Pero alam niya yung pangalan mo?
Opo, pero ako hindi ko alam.
<laughs> Tinawag ka ba niya?
Opo.
Ano sabi niya?
Ano lang po yung natanong po si Sir Gio siguro yon o hindi. Na ano, taga saan po daw ako. Na tapos sila po nagsabi sa teacher na opo, taga Davao ako.
Ay, siya sumagot. Ah, kasi narinig niya.
Yun ang ano, dahilan na nakilala ko no taga Davao doon.
Ah, kaya pala narinig niya.
Opo.
Tapos, kinausap ka na niya ng Bisaya.
Opo. Paglabas po sa ano po, nagtanong po siya sa akin na taga saan po daw ako sa Davao. Sabi ko lang naman po na taga probinsya daw po.
Tapos, saan daw siya sa Davao?
Sa ano daw, ano lang, sa sentro po or sa Davao dyan.
Anong sinabi niya? Ah, sa Davao City siguro.
Opo, Davao City.
Hindi, ayun. O, di ba? At least may ano, may Ano na, may kilala siyang Bisaya, 'di ba? <laughs> Pero dito sila nakatira, ano?
Opo.
So, pero at least marunong siyang magbisaya.
Opo, marunong po siya.
Anong pangalan nun?
Hindi ko alam yun anong pangalan ng Bisaya, yung marunong magbisaya. Pero yung isa, hindi siya marunong magbisaya. Alam ko po. Ano lang po yung ano, na ano kong pangalan, parang apat lang po sila.
Oh. Apat lang.
Na ano, Hindi, apat lang po sila na ano, nakilala ko ng pangalan po.
Letter? Ah, okay lang yun.
And, ano.
Okay lang yun. Makikilala, syempre, bukas, pag kinausap ka ulit ng Bisaya, o di, tanongin mo, ano ulit yung <laughs> pangalan mo, sabihin mo.
<laughs>
Kasi parang nag-usap tayo na ano eh, no, hindi ko natanong yung pangalan. Ganun lang. Hanggang sa ano, masanay ka na sa kanila, masanay ka na rin sa school mo. Diba? So, ayun guys. So, diba guys? Sasaya ni Neri sa kanyang first day of the school. Ikaw naman, Dane. <laughs> So, yun guys, maraming salamat po sa inyong lahat. At yun yung update sa kanya sa first day niya sa school. So, yun guys, maraming salamat po. Bye-bye. Dane, bye!
Bye-bye. Bye-bye.
<laughs>